So eto na nga mga HubbyBees, it's Thanksgiving Day at pumunta kami dito sa Ranch Market para bumili ng lulutuin namin mamaya. Kasama ko pala si Hubby David at saka si Denise, yung anak ni Tita Riza, para mamili. Nag-request kasi sa akin si Tita Riza ng baked pampano kasi napanood niya yung vlog ko nung nagluto ako nito. Mabuti na lang may naabutan kami kaya ito pinipili ko yung malalaki. Dalawang piraso lang yung lulutuin ko kasi marami kaming ulam mamaya. So ito na nga mga HubbyBees, magluluto na ako. Ang nirequest sa akin ni Tita Riza ay baked pampano. So bumili ako kanina ng dalawang pampano dito. Yan, i-bake natin. Yan. Yan. Una natin gagawin is hihiwaan lang natin itong ating baked pampano dito sa gitna. Siguro mga dalawang slice, ganyan. Yan. Both sides. Lagyan natin ng hiwang ganyan para pumasok at manuot yung mga flavors. Gagamit tayo ng mga garlic. Pipitpitin lang natin yung mga garlic. Gusto ko dito sa US kasi yung mga garlic nabalatan na. <laughs> Pipitpitin na lang natin ganyan. Ganyan. Ganyan, no? Pitpit lang. Lalagay lang natin dito sa baking pan. Actually, yung pan ko, ito lang yung available. Pero okay lang to. Pwede na itong gamitin. Pero mas maganda yung deep na pan. Pero this one is okay. Lagay lang natin yan dyan. Hindi ko na binalatan yung mga ginger. Tinatamad ako mag-peel. <laughs> Hinugasan ko na lang. Tapos isama na lang natin yung balat. <laughs> Okay lang yan.
I regret it.
Lagyan na natin itong mga ginger dyan. Yan. And then, gagawin tayo ng sibuyas din.
They're open. I can go drive them.
Go with you if you want.
Lagyan din natin ng onion leeks. Yan. Habang umiiyak ako dahil sa sibuyas hanggang hindi ako makamove on. Kasi lagi akong inaaway ni Hubby David.
Oh, hindi ah.
Charot lang.
Dito sa Amerika, hindi ka
<laughs>
I-crush mo na lang.
Ano ko muna ito ng ano? Ay, di ba no? Hindi, ano ko na lang do.
Put your knife sa drawer.
Lagyan natin ng lemongrass. And then, we also put lemon. Naiiyak pa din ako. Hindi ako makamove on sa sibuyas.
Kala ko di ka makamove on sa ex mo.
Lo. Yan. Gagawin natin itong mga lemon, pipigain lang natin dito. Ganyan, pipigain na natin na ganyan. Yan. Pigain natin yung lemon. Diyan.
Then we'll put 4 tablespoon ng olive oil.
Well,
1,
how much is it? It's down.
2,
It's on the way here. Oh, I wish you It's okay.
3, 4. Yan. And then, lagyan natin ng light soy sauce. Siguro mga 6 tablespoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, gawin natin 8. 7, 8. Yan. Then, we season it with pepper. Pepper. Then, mix lang natin lahat yan. Yan. Tama yan. Bango. Bango. And then, imamassage natin yung itong mga to dito sa ating pampano. Sa muna lalagay ko. Yan, massage natin tong. Yan, para manuot yung mga flavors dito. Yan, yun, oh. Massage, massage na natin. Roll, roll na natin na ganyan. Tapos, yung loob, lalagyan natin ng mga top, yung mga nilagay natin. Yan. Lalagyan natin yan. And then, I'm also gonna put one more lemon. Stuff ko to dito sa ating pampano. Yan. Tapos, i-massage lang ulit natin na ganyan. Massage. Massage, massage na ganyan. And then, you do the same for the other one.
Stop ko na.
Okay? Nakakaloka. Iba talaga dito sa Amerika. Like, 10 minutes ago, wala kaming baking pan. Ito lang yung baking pan namin. Kasi gusto ko sana yung deep na baking pan. Wala pang 10 minutes may dumating. Oh, umorder siya ng aluminum pang baking, oh. <laughs> Like, wala pa siyang 10 minutes, guys.
Ang liit naman ng
Andito na agad. Ganun kabilis. Tita, na-amaze ako. Dahil dyan, lilipat natin dito. Lalagyan na natin ng aluminum foil. Tapos, ibibake na natin siya. Nag-preheat na tayo ng oven. Ano ba ito? Ganito ba ito? Yeah. Ipapasok na natin ngayon sa oven. Pasok na natin. Oh my God, ang init na ng oven.
Ilang Celsius yan?
Yan. 200 degrees Celsius. At timer natin ng 20 minutes. Start. Okay? Balikan natin after 20 minutes. After 20 minutes, check na natin. Ah, init. Okay. Ito. Oh. Ah, mainit. Okay. Tsaka dun sa ano. And then the other one.
Oh my God, this smells really good. And then, teka lang, huwag natin muna itatapon itong ano.
Yeah, it smells really good.
Iba-burn natin. Yung iba pa sa iba, ilalim, ano? Oh my God.
Wow.
Oh my gosh.
Yeah, look at that.
And then, we're gonna put it, ano, sa baba.
Bakit? So, ibo-broil siya
Para yung ibabaw niya,
ang maluto.
hindi maluto, para lang maging tostado ng very light.
Ah, so pag ganyan, ang taas ang mainit.
Yan. Yes. Taas yung medyo i-boil natin ng very light. Yan. And then, pasok lang natin. And then, another 5 minutes. Luto na ang ating baked pampano.
Bakit tinusta mo lang yung taas?
Oo, ayan na. Gusto ko lang ng very light yung See that?
Ah, very light. Ang ganda.
Ay, teka lang. Oh my God. Medyo nasunog lang.
Ang bango.
Nasunog. Yan, luto na. Ang ating fish.
So I've tried ang daming food pero yung isda mo muna ang titikman ko.
Wait, I want to get the breast. Can I turn it to get the breast?
It's perfect, baby. It's perfect.
Yummy? Yummy?
Yes, super.
Yummy pampano?
Mm.
Good.
Perfect.
Happy Thanksgiving!
Perfect yung luto. Happy Thanksgiving.